Magandang umaga. Welcome po muli sa panibago nating Devo Series. Congratulations, Caps! Nasa second week ka na ng ating Devo Series. At ngayong linggo po, ang inyong lingkod, si Ate Angel, ang inyong makakasama para sa ating isang linggong pag-aaral, pagninilay-nilay at pagbubulay-bulay ng salita ng ating Diyos. Bago po tayo magsimula sa ating day one, let us all pray muna. Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataon na nandito po kami muli upang makapag-aral ng iyong salita. We glorify your name. We ask for the wisdom and knowledge na nagmumula sa inyo. Empty our cup na sa gayon po, ma-receive pa rin po namin ang mensahe niyo sa araw na ito. Continue to bless us and guide us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So ngayong araw po na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang ating unang Devo series for this week na pinamagatan ko pong nakatatag sa pag-ibig ni Cristo. Sa ating paglalakbay bilang mga mananampalataya, napakahalaga na magsimula tayo sa matibay na pundasyon, ang pag-ibig ni Cristo. Sa mundong puno ng pagbabago, hamon at kalituhan, ang tanging hindi magigiba ay ang pag-ibig na nagmumula sa ating Diyos. Sa unang araw na ito ng ating Devo, ating pagnilayan ang Efeso chapter three verses seventeen to eighteen. At ito po ang sinasabi, “Naway manatili si Kristo sa inyong mga puso sa pamamagitan ng inyong pananalig. Dalangin ko na ang pag-ibig ang maging ugat at pundasyon sa lahat ng inyong gawain upang inyong lubusang maunawaan kasama ng mga hinirang ng Diyos kung gaano kalawak, kahaba, kataas at kalalim ang kanyang pag-ibig. Inaasahan kong sa pagtatapos ng araw na ito, mas lalong tumibay ang inyong dibdib sa katiyakan ng kanyang pag-ibig. Hindi dahil sa kung ano ang inyong nagawa, kundi dahil sa kung ano siya. Ang Diyos na walang hanggang nagmamahal. Ang pag-ibig ni Kristo ang hindi matitinag na pundasyon ng ating pananampalataya. Kapag alam nating mahal tayo ng Diyos ng walang kondisyon, hindi tayo madaling matinag ng takot, rejection o pagkukulang. Ito ang pag-ibig na hindi nakadepende sa mga pangyayari o sa ating kakayahan. Ito ang pag-ibig na matibay sa bagyo, sa kawalan, sa pagkadapa, sa bawat sandali na may duda ka sa sarili, sa relasyon o sa hinaharap. Tandaan mo, nakaugat ka sa kanyang pag-ibig na kailanman ay hindi magbabago. Kaya naman nais ko na lagi nating tandaan ang mga katotohanan ito. Una, ang pag-ibig ni Kristo ay hindi nagbabago kahit magbago ang sitwasyon. Magbago man ang mga tao sa paligid mo, magbago man ang pagmamahal nila sa iyo, ang pakikitungo nila sa inyo, kailanman ang pag-ibig ni Kristo ay hinding-hindi magbabago. Masaya ka man, malungkot ka man, mabigat man ang sitwasyon, mahal ka ng Panginoon.
Mahal ka niya noon, ngayon, at panghabang buhay, mahal ka ng Panginoon. Pangalawa, ang totoong lakas ay nagmumula sa katiyakan ng kanyang pag-ibig. Alam na natin yon, hindi na natin pagdududahan, pagdududahan ang pag-ibig ni Kristo para sa atin. Bakit? Nakita na natin yon kung paano inalay ni Kristo ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Maligtas ka lamang at ako sa ating mga pagkakasala. Makasama niya lamang tayo sa kaluwalhatian ng ating ng Diyos. Kaya hindi mo na kailangang humanap ng pag-ibig dahil pag-ibig pa lang ni Kristo, tiyak mapupunuan na lahat ng kakulangan sa buhay mo. At ang pangatlo, ang Kristiyanong nakapag, nakatatag sa pag-ibig ni Kristo ay laging may kapayapaan. Alam mo yun, yung we don't know what's waiting for us. Pero dahil alam natin na yung pag-ibig ni Kristo sa atin ay tiyak, alam natin na lahat ay kakayanin natin, na lahat ay magiging maayos, na ang lahat ay nakaplano according to the plan of the Lord in our lives. Kaya naman, sa araw na ito, nais ko pong ipaalala sa inyo na alalahanin mo kung paano ipinakita at ipinaramdam ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa iyo. Pagkatapos, ibahagi mo rin ito sa lahat, yung pag-ibig na ibinigay niya sa iyo. Let us all be rooted in love of Christ and spread the love in this chaotic world. Huwag na tayo maging source of sadness. Huwag na tayo maging source ng pagkakabahabahagi. Instead, let us be the source of love. Yung love na nagmumula kay Kristo. Bakit? Kapag ang pag-ibig na nagmumula kay Kristo ang ating ibinahagi, hinding-hindi ito mauubos. Kahit pakiramdam natin, wala na tayong maibibigay. Pero because of the love of Christ, nasusustain niya yun at nagiging source pa tayo ng pag-ibig ng lahat ng tao na nasa paligid natin. Maybe your smile, your kindness, diba? Doon na ipapakita kung gaano ba tayo minamahal ni Kristo. At dyan po nagtatapos ang ating devo series sa araw na ito. Bago tayo maghiwa-hiwalay, nais kong iwanan sa inyo ang dalawang katanungan na ito nang sa gayon, mas makapag-aral pa tayo or mas maaral pa natin ang ating um, devo- devotion sa araw na ito. Una, paano ko naranasan ang pag-ibig ng Diyos sa araw na ito? At pangalawa, kung paano ko maibabahagi sa iba ang pag-ibig ni Kristo. So mga kapatid, huwag tayong tumigil sa pagmamahal dahil tayo ay tunay na nakatatag sa pag-ibig ni Kristo. At nawa ang araw sa araw na ito, maging maayos po kayong lahat. Patuloy tayong mag-iingat. Let us all end this with a prayer again. Lord, we thank you for the reminder na kami po ay nakatatag sa pag-ibig ninyo. Na walang anumang sitwasyon, Panahon ang makakapagpabago nito. Lord, ang puso namin ay punong-puno ng kapayapaan na anuman ang unos na naghihintay sa aming mga buhay, maging masaya man o hindi ang sitwasyon. Kami, Panginoon, ay may kapayapaan sa puso at isipan dahil kami ay nakatatag sa pag-ibig ni Kristo at tiyak na kami ay mahal na mahal po ninyo. Maraming salamat, O Diyos, sa pag-ibig na to. We pray na kami po ay bigyan niyo ng pusong mapagmahal, pusong punong-puno ng pag-ibig na kahit hindi man namin matanggap pabalik ang, mga, ang pag-ibig na ito mula sa aming kapwa, pamilya, kaibigan, sa lahat ng taong nasa aming kapaligiran, hindi kami mapapagod na magmahal, Panginoon, because you created us out of love. And we wanted to be the source of love in this very chaotic world. We thank you, Jesus, for your never-ending love for all of us, for your never-ending grace towards us. Continue to guide us, continue to help us, and let your Holy Spirit be our guidance all throughout this day. We thank you. We glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, Caps. See you again sa ating day two. Goodbye and God bless you.